Panoorin natin ang nag-viral na video ni ate na si Diwatang Gala, kung saan ay kinanta lang naman niya ang Sana Ngayong Pasko, na umabot lang naman ng 11 million views. Bakit kaya? Kumanta lang naman siya. Tara at pakinggan natin kung bakit kaya.
Papasko na naman, utang mo'y nandito pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman pinautang pa kita? Ang tanging hangad ko noon ay matulungan ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko.
Kaya pala, hindi na pala para sa Pasko ang lyrics ni ate, kundi ay umaasa na lang siya sa mga umutang sa kanya na sana ngayong Pasko ay magbayad na sila ng utang.
Papasko na naman, pangakong bayad sana. Hanggang kailan kaya maghihintay sa bayad mo? Bakit ba naman kailangang magtago ka? Ang tanging hangad ko lang ay makabayad ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko.
Sana naman, sa mga makakapanood nito, marami pa rin ang umaasang magbabayad na sila. Kahit sa Pasko man lang, ay yun na ang tanging regalo nila sa mga nakautangan nila. Tandaan mo ito, paano ka pa makakaulit umutang kung makunat ka naman magbayad? Paano na lang kung dumating ang emergency situation na kailangan mo ng pera pero wala nang gustong magpautang sa'yo kasi hindi ka marunong magbayad? Kaya wag mo nang hintayin na dumating ang araw na iyon. Matuto ka nang magbayad ngayon na.